Alam niyo ba mga classmate, usap-usapan ngayon sa showbiz corridors na si Sarah Geronimo daw ay may pa-silent treatment umano sa Viva Agency na matagal na niyang tahanan. Hindi pa man diretsahang nagsasalita ang ating popstar royalty, pero ramdam na raw ng mga malalapit sa kanya ang lamig ng hangin sa pagitan nila ng Viva. Eh kasi naman, nitong mga nakaraang projects niya ay kapansin-pansin daw na parang wala na siyang masyadong banggit sa tungkol sa Viva nga. Independent woman ang ganap ni ate mo, Sarah. At eto pa nga, kakalabas lang ng bagong bigating collaboration ni Popstar Royalty kaninang 12 p.m. kung saan ang SB19 sa kanyang bagong music label ay siya ang boss nito. May bago ng music label ha. Si Sarah G.
Kaya nga, oo.
Anong sa inyo mga mosang kong kaklase? May connection kaya ang bagong music label ni Sarah G sa Tampuhan Blues niya with Viva Agency?
Oo, eto na nga, meron na siyang recording company na tinawag na G-Music.
Oh. Oo. Ay, bongga. Oo, G-Music.
Oo. At ang first project na doon, ang collaboration niya with SB19 sa kantang Umaaligid.
Oo. Oo. Ay! Oo, pero may ano kaya sa palagay mo, may katotohanan kaya yung mga ganon?
Oh. Pero feeling ko kasi, yun ang mga ibang artist, Mildred, di ba?
Oo.
Minsan, nagkakaroon din naman sila ng ibang proyekto, oo.
Pangarap. Hindi naman forever din naman kasi siyempre
Oh, at saka, feeling ko maganda pa rin naman ang ano, ang samahan nila ng Viva.
ang samahan nila, oo. Pero if ever man na parang gustong mag-solo na ni Sarah, eh, ano naman, wala namang problema doon, di ba?
Mm. Correct. At ito pa, Madera, yung mga ilang netizens, ang manager na daw niya ngayon ay si Matteo Guidicelli.
Oo. Oo. Mateo. <laughs>
<laughs>
Pero how many years na rin naman mula nung bata siya, pagpasok naman niya, eh Viva na siya, di ba?
Oo, marami. Sabi ko nga, mm, yes.
Baka marami siyang ano, marami siyang vision, di ba? Marami siyang, kumbaga, eh, ideas na gusto niyang mangyari na mahirap nga naman pagka hindi sa'yo yung recording label, di ba?
Oo. Di ba merong mga ano, mga talent management na umaalis din ng mga artist nila kasi gusto nila ng magsolo sila, gagawa sila ng ganito, di ba?
Correct. Mag-solo sila. Oo.
Si Ogie, oh, oh,
Parang walang pinagkaiba sa mga artistang nagpo-produce na rin ng ano ng pelikula.
correct. Oo. Ganun lang yun. Si Ogie Alcasid, di ba, alam naman natin ang management niya ay LVD, pero may sariling talent management din si Ogie.
Ganun lang din 'yon. Mm. Mm.
Oo, na mga singers ang hinahandle niya.